Adventure time! I think oras na ulit para sa panibagong Dragon Soul Adventure. Dahil ang daming nag-comment sa inyo na laruin ko daw ulit itong Dragon Soul. Honestly, gusto ko rin tong laro na to. Gusto ko yung mga adventure game. Yung tipong naglalakbay-lakbay, pupunta sa ibang lugar, maghahanap, mag-explore. Kaya ngayong araw, panibagong adventure ulit dito sa laro na to. Let's go! What is happening, guys? Kung maaalala nyo last time, natapos na natin lahat ng quest dito sa unang isla. Dito sa Puerto, may inutos sa atin, di ba? Kaso hindi natin natuloy dahil doon na natin tinapos. Etong si Adam, inuutusan tayo nito na i-deliver daw yung something niya doon sa kabilang isla. Wala naman sigurong bangka dito. So lilipad lang tayo papunta doon. Paalam na dito sa unang isla.
Bye-bye.
Panibagong adventure doon sa kabilang isla. Tara! Si Tutoy. Si Tutoy pala yung naghihintay sa atin. Anong ganap dito, Tutoy? May delivery po sa inyo. Oh, thank you. Haven't heard from my brother in forever. I hope he's doing well. Kapatid niya pala si Adam. Quest complete. I need someone around level one fifty. Come back when you're stronger. Uy, si Guko. Oh, Guko, wag.
Bruh, chill.
Ala, ano to? Nagti-TikTok yata si Alien.
Yawa, balik-balik mga kanta.
Let's go. Kamehame. Way! No! Akin yun. <laughs> Dami tayong kaagaw na ibang player sa quest. Help me turn that mob boss into a map. Saan yung mob boss? Ayun, sa taas. Gawin daw siyang map. Patay si boss. Hey, complete. Ready to evolve transformation. Press R. Oh. Bro, ano nangyari? Mas malakas na siguro. Kame, kame. Ah. Ah, ano kung ano nagbago. Pero ano daw eh. Second form daw to. <laughs> Uy, ano to? Ah, ito yung bunny ears. Ayun. Alien na TikTokeries. Deads. Level one hundred fifty-seven na pala tayo. Matutuloy na natin yung istorya. Usapin na natin si Brian. I hear that there's scientists looking for capable hands. Go talk to Doctor Sina in the South Jungle. Mm-mm, saan yun? Ayun, nandun. Dun sa first island ulit. Wait lang, lagay muna tayong stat. Sa key power, pati sa key mismo. Para mas madami tayong energy.
Perfect.
Okay, punta na tayo dun. Doctor Sina. Saan yan? Ano dito sa loob? Oh, may sikreto pala dito. Ngayon ko lang nakita to ah. May laboratory. La, time machine ba yun?
Parang may ginagawa silang eksperimento dito. May T V pa. Oh, tindi. <laughs> Ayun, si Doctor Sina. May pa-live pa. <laughs> Nagla-live. <laughs> My name is Doctor Sina. A scientist I used to work with, Doctor Gero, has gone mad. You must stop him before he succeeds. You can find his secret lab around the Great Plains. Special key yung kailangan. Pick up the card. Ah, nandito sa locker. Nagbubukas pala itong mga locker. Ayo, nandito yung Cell Games Arena, oh.
<laughs> Ah, there you are.
Drahlew.
Let's do it.
Saan si Cell? Only the strongest survive this arena. Pero nasan si Cell? Wala dito eh. Alright, punta na natin yon. Nandirito daw banda ang sikretong laboratorio. Hmm, tagong-tago ah. Tagong-tago, Doctor Gero ah. Ayun! May pintuan dito sa likod ng bundok. The keycard doesn't work. Patay. Balik tayo doon kay Doctor Sina. Para tuloy tayo yung inutusan bumili ng toyo at suka tapos kulang yung pinadalang pera. Balik na naman tayo kay nanay. Kay Nanay John Cena kasi hindi siya makita. Gather some data chips. Data chips are located in Doctor Gero's surveillance sites around the Great Plains. These sites are protected by his android. Sending you the coordinates now. Good luck. Dito sa city. May syudad pala dito. Ano to? Ay, eto yung mga android. Kayo ba nagtatago ng mga chips? Naku, malakas. Sa isa lang po. Wag po. Mahina kalaban. One down. Ooh. Energy ball. Kame vibe. Deads. Tapos sirain natin to. Sira. Pick up data chip. Eto. Oh. Bakit? Inaagawan mo ba ako ng data chips? Sa akin yun eh. Ah, naunahan kita.
A few moments later.
Ay, salamat. Nakabalik din sa bahay. Mama, andito na. <laughs> Mama, saan ka na? Ayan. Ito kasing mama ko. O F W to. Nasa ibang bansa yan. Kaya dito lang kami nag-uusap sa chat, sa video call. And wala. I updated the keycard. This will allow you to walk right into Gero's lab. Pwede na tayo makapasok dun. This is it. Papapasukin na kaya tayo? <laughs> Let's go. Hey, tao po. Manong Gero, nandyan po ba kayo? Ay, pinagbuksan tayo. Uy, baka biglang may nang tatakot dito ah. Ay, defeat Doctor Gero. Kailangan pala natin siya bugbugin. Lo, lolo, teka lang, teka lang. Teka lang, Doctor Gero, takbo. Oh my God. <laughs> Teka lang. Relax.
Daddy, chill.
What the hell is even that?
Eto na, Doctor Gero, ready na ako. Yari ka na, ready ka na ba? Parang hindi ka pa ready, Doctor Gero ah. Doctor Gero, siguradong hindi ako masisero.
What?
Wow, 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 wow! Panis! Ang bilis ng galawan ni Doctor Gero. Ang dakilang panadero. Naku, wag tayo papasuntok! Patay ako! One piso! Piso! Muntik pa tayo ma-deadball. Let's talk to Brian. Hey, Brian, what's up? I'm back. Good work. I'll inform Doctor Sina that Doctor Gero has been successfully defeated. Yo, let's go! Meron na tayong scarf ni Droid seventeen. Mas lalo nang pumogi. What is this? Bakit meron ditong villager ng Minecraft? <laughs> Pero naintindihan ko naman kasi yung mga puno dito, puro blocks. Blocks, blocks. At siya yung magbibigay sa atin ng panibagong quest. Blue guy, beat him up. Level two hundred one. Dito tayo sa next. Andito na, yung town. Uy, may nagbebenta ng bagong skill. Dirty Fireworks at saka God Fist. Pero ang pinag-iipunan ko, itong form Super Saiyan two, forty K yung kailangan. Kaya save muna natin ang seni natin. Mag-quest na tayo. Please help us. Central Plains Town is about to fall under attack. Sino umaatake? Eh, sino to? Begging this weakling for help won't save you. Everyone, get ready! Sino tong alien na to? <laughs> I know I just met you, but will you help us defend Central Plains Town? May choice ba ako? May choice ba ako? Wala akong choice kundi depensahan tong town na to. Alagad pala ni Frieza to, ang kunat. Wala na yung mga kasama mo, ikaw na lang mag-isa. Bugbog sarado ka ngayon. Boom! Talk to my friend General Bufo from the Grand Patrol. He can help you. Ito si General Bufo. I have the perfect training mission for you. Meron tayong rescue operation, guys. Free the prisoner and take out the evil group. Level two hundred fifty-three na pala tayo. Pwede natin mabili yung Yo! Super Saiyan two. Purchase. Equip. Nandito na tayo sa Rad Ribbon Island. Dito daw yung maraming hostage. Si Jeff Bezos. <laughs> This Rad Ribbon Grants mess with the wrong rich man. They've taken multiple Grand Patrol members captive. Tara, let's... Saan tayo dadaan dito? What was that? Oh no, sinira yung pader. <laughs> Ako po, bugbugan. Bubugbugin daw nila. Ay, oo nga, bubugbugin nga ako. Lakas. Shotgun. Let's go. One down, two down, three down. Alright, eto na. Super Saiyan two. Bro. Oh my gulay. Yung stat natin, plus three hundred. <laughs> Ang laki na nadagdag. Eto na, bugbugan na to. Rad Grant. Oh, grabe. Patay ka agad. Bro, oh, way ba? Complete quest, twenty K Senion. Tapos, nakakuha pala tayo ng mga damit. Plus eight strength, plus eight H P. Sayang din yung stat. Nice. Isa na tayong red gang. Ito nga yung mga prisoner. Oh, si Colonel Silver, nakita tayo. Who do you think you are breaking into our base? Ano daw? Saan ka na? Aray! Wala pa, wala pa. Hindi pa tinatamaan. Napapaaray na ako. <laughs>
Stupid.
Aray. Ooh, nice moves. Oh. What? What? Nahimatay yata ako sa atake niya. Ikaw naman mahihimatay. Patay. So pakawalan na natin itong mga preso dito. Lumaya na kayo habang wala pa yung mga masasamang tao. Hello! Napalaya ko na sila. We still have to take out the Rad robot. Defeat Cyber. Naku, mukhang ito na yung big boss. Ayun na nga. Si Robocop. So Iron Man ba to? Ang laki niya. Boom! Yari. Ah, nagkakami wave din. Tindi. Wala na ako energy, Iron Man. Wait lang. Oh my God. Oh, takbo. Charge, charge, charge. Oh my God. Kinami wave ako saya. Oh, dead. Bola, bola. Uy, ang lakas. Lakas pala damage ng bola, bola. Shotgun. Boom. Hilo. Sledgehammer. Eto, kami wave pantapos. Huwag ka na gumalaw. Oh my God. Tapos ka na. Bola, bola. Yo, natalo natin si Iron Man. Nakuha natin yung ano, yung damit niya. Damit ba yun? Short pala. Ayun. Mukha ng sundalo. Okay na, natalo na natin si Iron Man. Well, it looks like our work here is done. I think you almost did a better job than I could have. Head back to General Bufo. I already told him the good news. Quest complete. Let's go!